Nakasama ang Philippine Coast Guard, even at times yung mga vessels ng ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagkakaloob ng tulong mismo doon sa mga kababayan natin na nakabase sa ilang mga features natin na nasa West Philippine Sea, na dadalhan sila ng provisions, pagkain, tubig at iba pa. Yan po, Commodore Tarriela, tuloy-tuloy pa rin sa kabila ng ika nga mas maalong karagatan natin sa kasalukuyan, sir.
Yes, in coordination with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay patuloy pa rin ang pamimigay natin ng fuel subsidy and even food packs, no? Para mas mapatagal ng mga mangingisdang Pilipino ang kanilang paglaot sa West Philippine Sea, no? And let me also take this opportunity to also mention, no, na meron tayong tinatawag na Kadiwa para sa Bagong Bayani Mangingisda.
Opo.
Ito yung KBBM, no? Kung saan ang BFAR has this fish carrier, no, na pupunta sa West Philippine Sea para mamili ng mga huli ng ating mga kababayan so that they don't really have to cover for the operational costs pagpunta ng Navotas or major fish ports. At ang BFAR na mismo ang magdadala nito.
Ayun. So talagang ang pagtutulungan. Ngayon, binabanggit nyo, it's basically a whole of government approach. Nandiyan ang Coast Guard, nandiyan ang BFAR at iba pang mga ahensya na nagtutulong-tulong para yung kapakanan ng ating mga mangingisda na nandun sa laot palagi ay mabibigyan ng katugunan, Commodore, sir.